Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual.
Kumusta ka, Kaagapay? Muli tayo ay magkakasama sa loob ng tatlumpung minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Nais ko lang batiin ng maligayang kaarawan, happy birthday sa aking kapatid na si Rodel Llobrera. Patuloy kang pagpalain at gamitin ng Panginoon saan ka man naroroon sa mga panahong ito. Sa Diyos ang papuri. Sa gabing ito, Kaagapay, ating pag-uusapan ng isang napapanahon na paksa na kung saan dalangin natin na makapagbigay ito ng kalakasan sa bawat isa sa atin. Ang ating paksa ay binigyan natin ng pamagat na New Life in Christ. Ang sabi sa Aklat na Malakias, Kabanatang tatlo, sa mga talatang labing-anim hanggang labing-walo. Pagkatapos nag-usap-usap ang mga taong may paggalang kay Yahweh. Pinakinggan niyang mabuti ang kanilang usapan, kaya ipinatala niya sa isang aklat ang mga pangalan ng mga gumagalang sa kanya. Magiging akin sila, sabi ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat. Sa araw na ako'y kumilos, itatangi ko sila bilang sariling akin. Ililigtas ko sila tulad ng pagliligtas ng isang ama sa anak na naglilingkod sa kanya. Muli ninyong makikita ang pagkakaiba ng mabuti at ng masama, ng taong naglilingkod sa Diyos at ng hindi naglilingkod sa Kanya. In the New International Version, then those who feared the Lord talked with each other, and the Lord listened and heard. A scroll of remembrance was written in His presence concerning those who feared the Lord and honored His name. On the way when I act, says the Lord Almighty, they will be my treasured possession. I will spare them, just as a father has compassion and spare his son who serves him. And you will again see the distinction between the righteous and the wicked, between those who serve God and those who do not. Identity means individuality, uniqueness, self, character, and personality. Ito yung mga mahalaga sa ating pagkatao na dapat maayos.
Ang katauhan o identity ng isang Kristiyano dapat extraordinary. Kaagapay, pangarap ito ng Diyos sa bawat mananampalataya ang magkaroon ng tamang katauhan kay Kristo o right identity in Christ. Dito papasok yung pagiging asin at ilaw natin sa sanlibutan, yung kakaibang ikaw. Ito yung mga mananampalatayang may mga napapatunayan sila sa kanilang sarili, yung mga hindi nagpapabaya sa sarili at sa buhay nila. Ito yung mga Kristiyanong iniingatan nila ang kanilang patotoo kay Kristo. Hindi bara-bara ang pamumuhay, kundi isang kakaiba, maayos at marangal na pamumuhay. Kaagapay, hindi mahalaga kung mayaman ka o mahirap ang pamumuhay mo. The important is you have that peace given by God. At ito ang itinuturing nilang yaman ng buhay nila. Ito yung mga taong uhaw sa paglago sa sarili, lalo na sa Diyos. Mga taong humahakbang pasulong patungo sa paglago at pagbabago. Sa gabing ito, kaagapay, ating tatalakayin ng tatlong mahalagang bagay tungkol sa ating pamumuhay. Three important things. Una, handa ka bang magpatuwid o magpalinis? Defining moments comes after you choose what kind of way or path you would take when you are at the crossroad. Pagkatapos mong magpasya, nalalakad ka ng pasulong, diyan na magsisimula ang pag-aayos sa'yo. Dito pa lang pala magsisimula ang defining or screening moment. Magsisimula pa lang ang digmaan, isang mananampalatayang nagpasyang lumakad pasulong o lumakad sa tamang daan patungo sa kalooban ng Panginoon kahit medyo may kalabuan at may kabigatan. At dito pa lang magsisimula ang defining and screening moment. But the question is, are you willing to be defined? Sapagkat maraming gustong maglingkod ngunit ayaw magpaayos. Another question is, are you ready to be defined? That's how God reveals our heart's desire. Dito na makikita ang tunay na nilalaman ng puso natin. After this greatest battle or testing in your life appeared, there is nothing left except God. Biruin mo, ikaw lang at ang Diyos ang matitira while everything is being burned up through trials and being shaken, your ministry, your faith, your finances, your marriage or relationship, your business, your church, your family, and even your health.
There, your trust and faith in Him are the only things that could stand alone with you. Ito'y katulad ng buhay ni Daniel at ang kanyang mga kaibigang sina Shadrach, Meshach at Abednego. Hindi sila iniwan sa apoy, sinamahan sila ng Diyos. Hindi ba't naging apat sila sa horno? When Jacob left alone, God stood at his side at Peniel. But Jacob never let go of God unless God will assure him being blessed of his true identity as prince, a ruler, a king of his descendants. Ang hirap ng naranasan ni Jacob sa tagpong ito. Halos hindi na makalakad kasi nabalian pa siya ng balakang. Subalit nakuha niya ang gusto niya. Nalaman niya ang totoong identity niya at yun yung kanyang tamang katauhan. Tingnan mo, Kaagapay, our true identity comes only after proven that God becomes the only source we need in this life. Kasi hanggat marami kang pinaguhugutan ng lakas at inaasahan para sa sarili mo, mahirap mong makita ang totoong identity mo sa Diyos. Yun bang wala kang dapat pwedeng itapat o ipangkompetensya sa Diyos? Asawa, anak, ari-arian, ministry, career, and others, lahat ng yan mahalaga. Subalit di mo dapat itinatapat sa Diyos yung mga yan. Sapagkat lahat ng yan ay biyaya lamang na galing sa ating Panginoon. At kahit mawala man lahat ng yan, mananatili ang Panginoon. That's the right way, right path, the road He wants us to take. Let us walk on that road and we will discover our true identity. Not based on peer pressure, not based on your wealth, or even to your talent, but realize what makes the real you. It is when the one who created you met you at your wit's end and begin to transform you at ibabalik ka sa orihinal niyang pagkalikha sa iyo. Aayusin ang anumang sira ng buhay mo na dulot din ng mga gawa mo at gawa ng ibang tao. May konting sakit pag nire-repair ka, subalit para naman ito sa iyong ikabubuti. Babalik ka sa orihinal na ikaw, yung pinampangarap mong ikaw, yung totoong pagkatawag mo, yung tamang katauhan mo. Kaya huwag kang magmamurmur o magrereklamo kung palagi kang kinokorek at hinihigpitan. Yan ay para lumabas ang totoong galing mo. Naalala ko noong ako'y nag-aaral pa sa Bible Academy, ang madalas kong kinaiinisan na propesor ay yung mga <laughs> propesor na mahilig magpagawa ng projects, mga propesor na mahilig magpagawa ng assignments o magpagawa ng research. Na para bang sa isip-isip ko noon ay pinahihirapan kaming mga estudyante ng mga propesor na ito. Subalit sa bandang huli, nakita ko ang kahalagahan ng mga bagay na pinapagawa nila sa amin. Lalo na noong haharap na ako sa totoong buhay paglilingkod o totoong application ng buhay paglilingkod. Doon ko napagtanto na napakahalaga pala ng mga bagay na ipinagawa sa amin noon ng aming mga guro. Ganun din, nung ako'y bagong mananampalataya pa lamang, ang inaakala ko noon ay pinapatamaan lang ako ng mga sermon na naririnig ko mula sa aking pastor o sa aking tagapagturo. Ang iniisip ko noon ay tila bagang pinakikialaman ako sa mga gusto kong gawin sa buhay ko. Subalit nung ako'y lumago na sa aking pananampalataya at nagsimulang magpakumbaba sa harapan ng Diyos, doon ko napagtanto ang kahalagahan ng mga turong iyon. Lalo na nung ako'y humarap na sa application ng buhay, sa buhay paglilingkod sa Diyos at sa buhay pagpapamilya. Minsan, minamasama mo ang mga correction sa'yo. Alam ko at ramdam kong nasasaktan ka, but believe me, hindi yan para saktan ka, kundi para lalong ma-define ka at lumabas ang totoo mong galing bilang Kristiyano at bilang tao. Alam ko at alam ng Panginoon na magaling ka na, subalit meron ka pang ibubuga, meron ka pang iaangat. So una, handa ka bang magpatuwid o magpalinis? Pangalawa, kailan ang araw ng pagbabago? Do not delay while the opportunity to change is still here. Pag may nagpapaalala sa'yo at alam mo naman na makabubuti sa'yo, huwag ka ng pilosopo. Do not delay. And learn to accept the fact. Panahon na ng matinding pagbabago ng pananaw sa buhay. Panahon na ng renovations and repair para masarap ka ulit tirahan ni Holy Spirit. But the question is, the new outpouring, is the church ready for the coming? Revival or new outpouring becomes a part of the church history, both new and old. Sabi ng isang kanta, may bagong umagang paparating. John the Baptist was needed to prepare the heart of the people before Messiah will come. John shouted, "Prepare the way of the Lord. Make every path straight in the desert."
Wala naman sigurong tao na alam niyang may darating siyang bigating bisita tapos parang wala lang, di man lang mag-ayos ng bahay. Siyempre, gagawin niya lahat para maging presentable ang bahay niya. God is setting His house, the church, the believer, in order, making it clean, ready, and worthy for the new outpouring. This new outpouring becomes more powerful and greater than any history of the church. But the Bible says He'll never pour a new wine into an old wineskin. The old wineskin needed a preparation in making it playable by soaking it into water for a period of time until it becomes soft, ready for the new wine. Get ready, church. God is about to do a new thing in our generation. Kaya mayroon ongoing na shaking happening in the church today. A fire that burns deeply to our soul, and it will intensify till cleanses and washes every dust from our hearts. May shaking. Yan yung mga panahon na masasaktan ka, mga panahon na parang walang sumusuporta sa'yo at iniiwan ka sa ere. Na para bang end of the world na ang nararanasan mo sa buhay mo. Subalit, yung mga taong katulad mo na naturuan na ng salita ng Diyos, na na-define na at lumabas na ang totoong galing, sa mga taong malalim ang kanilang spiritual understanding sa mga bagay-bagay, at sa mga taong ang puso ay laging bukas sa pamamaraan ng Diyos, they know this is not the end, but the beginning of the new shifting in their spiritual life. In Mount Sinai, God withdrew. Nag-back out siya kasi nakita niya ang mga Israelites. Ang lilinis at ang gaganda ng kasuotan, pero sa loob may mga itinatagong Diyos-Diyosan. Handa na dapat ang kapangyarihan ng Diyos na puspusin sila. Nga lang, hindi sila handa at alam ng Diyos na di nila kakayanin ang kaluwalhatian niya. Kaya ang sabi ni Moises sa kanila, mamamatay ang makakakita sa Diyos. Ganyan din ang kalagayan ng church ngayon. Meron dapat tatayo at maghahanda sa puso ng mga Kristiyano para makakilos ang Panginoon sa iglesia, para itakwil na ng mga Kristiyano ang Diyos-Diyosan nila. Diyos-Diyosan, something na kakompetensya ng Diyos sa buhay mo. In the book of Acts, life of Sapphira and Ananias, love of money. Ba't sila namatay? Di nila kinaya ang power ng Diyos.
Kung hindi bago ang balat na lalagyan ng bagong alak, baka masisira at magkabitak-bitak ito. Yan ang dahilan kung bakit kailangan tayong maihanda sa matinding gagawin ng Diyos. May mga pagtitiis na dapat gawin in order for us to be ready. Yan din ang dahilan kung bakit minsan nababawasan ang mga nagpapatuloy kasi hindi nila kinakaya. Yung five hundred disciples na binigyan ng instruction ng Lord na maghintay sa Jerusalem, in ten days, na-trim down sila from five hundred into one hundred twenty because the rest are not ready. Si Gideon nagbawas din ng mga sundalo, yung mga sundalong duwag, mga quitter. During the time of Moses, God trimmed down the rebellious and those who murmured before entering the promised land. Kasi sagabal sila sa mga kahit kakaunting taong tumatalima sa Diyos at sa malawakang gagawing pagkilos ng Diyos. Kaya sa church ngayon, yung mga matitira are being formed in the Spirit. Ang ginagawa ng Diyos sa church ngayon ay nagpa-produce ng mga remnants, yung mga nagpapaiwan at mananatiling nakatayo, who are willing to lay down their lives, their reputation without any exchange. Mga Kristiyanong hindi mahilig magdepensa sa sarili, kundi hinahayaan nilang si Lord ang magdepensa sa kanila. People who will say yes when no one else follow. Ito yung mga Kristiyanong patay na sa papuri ng tao, patay na sa maraming bagay. Ito yung mga taong kahit wala nang matira sa kanila at si Jesus na lang ang matira. At ang huling bagay na pagtutuunan natin ng pansin, ang panghuli, ang pangatlo, sa panahon ng ligligan, sino ang matitira? Ito yung mga taong nagpaiwan. These are the people that honored God. Ito yung mga taong na-realize nila ang kanilang pagkukulang at nagbalik sila sa Panginoon. Ito yung mga taong nanghihina na, who still have the last small portion of anointing that remains and begin to strengthen those which remain. In the Revelation chapter three, verse two, wake up, strengthen what remains and is about to die. For I have not found your deeds complete in the sight of my God. Ito yung mga taong naintindihan nila na sila ay walang magagawa kung wala ang Panginoon. Ito yung mga taong hindi na nagtatalo-talo, bagkus nag-uusap-usap na lang ng pag-amin na kailangan talaga nila ng tulong ng Panginoon. Ito yung mga taong hindi na hihiyang tanggapin ang kanilang pagkukulang at pagkakamali, ma-restore lang ang kanilang dating init sa Diyos. Ito ang mga taong they are no longer caring for their reputation. Mga taong putol na ang ulo at wala nang maipagmamalaki sa sarili, but rather learn to embrace the cross of the righteousness that Christ offered. Amen. Sa Diyos ang papuri, diyan nagtatapos Kaagapay ang ating pag-aaral tungkol sa paksang New Life in Christ. At muli kitang inaanyayahan sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, seven thirty to eight ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa seven oh two D Z A S F E B C Facebook page or mag-text ka sa cellphone number zero nine nine nine, two two three, five six six eight. Ako po ay pansamantala nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.